So guys, kakagising ko lang no, at nakita ko na marami nagtatanong bakit ko daw, ano Tagalog sa ano man, island man, bakit ko daw pinalit yung Ryle Magno ko na pangalan, pinalit ko ng Charurut. May kwento ako sa inyo guys kung bakit. Last day, hindi ko sigurado kung kailan yon. Lumabas ako guys, siguro may nakikilala sa akin. Tinawag niya ako. Siyempre una, hindi ko pa narinig eh. Tinawag niya ako, ano ba, <clears throat> alam niyo kung bakit, ano, alam niyo kung <clears throat> anong tinawag niya sa akin? Imbis na pangalan ko, ano, alam niyo kung anong tinawag niya sa akin? Charurut! Yan yung tinawag niya sa akin. Charurut. So, naisip ko na, mas kilala pa pala yung pangalan, mas kilala pa pala yung Charurut na word kumpara sa pangalan ko. So, chinange ko na guys na Charurut yung name ko. Yan yung rason. Guys, marami nagsabi sa akin na wala daw akong talent. Ay, di nyo pala alam na may talent ako. Hala siya. Di nyo ba alam na nakaabot na ako ng Olympics dahil sa talent ko? Kasi alam ko na bihira lang ng mga tao na makagawa nito ng talent na katulad ko. Di nyo ba alam na nag-gymnastics yung kamay ko? Pakita ko sa inyo, guys. Guys, tignan nyo, guys, ha? Talent ko to, guys. Kita nyo ba to? Ah? Di, wala ba akong talent? Sigurado ka? Ha? Wala ba akong talent? Oh. Kaya mo to? Ha? Ha? Di ba to talent? Ha? Kaya mo ba to? Aray ko. Sakit. Maria, Charurut. Basta talent ko to. Ito yung talent ko, guys. Gymnastics sa kamay. Lakas Olympics na tayo. So, hello, guys. Ano oras na, guys? 11:59, guys, no? So, mag-wait ako na muna ng countdown, no? Bago mag-12 kasi Christmas na. Merry Christmas! So, guys, Christmas na, guys. 12 na, December 25. Sabi ng papa ko, i-greet ko daw yung kapatid ko. Labag naman sa kalooban ko. Sige na, guys, greet ko muna yung kapatid ko, ha. Hello! Merry Christmas! Huwag ka mag-alala. Di alam ni Papa na gawin ka naming tinola mamaya, ha? So, ito siya, guys, ho. Sino ba naman di sisira yung Christmas, guys? Kasi marami pa yung pasalubong niya kumpara sa amin. Huwag ka maglipad-lipad dyan, ha? Merry Christmas sa family ko! Merry Christmas sa inyo! Me! Me! Merry Christmas! And a Happy New Year! Merry Christmas! Tinola ka na mamaya. Bye-bye! Charurut! Agay! So guys, ilang minuto na lang New Year na! So guys, i-on na natin. Oh my goodness! Oh my God, guys! 11:59 na, guys! Isang minuto na lang, guys! Ah! Ah!
Gasolina! Ano yan? Bawal yan! Ah! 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 Kuya, gatas at suka naman. Masarap po yun. <laughs> Buti na lang pinadala na ko ni Spencer. Yung suka, may bawas na. Tapos yung gatas, amoy panis na. Diyos ko Maria, mix muna natin guys ha. Tapos ko na maghalo, tikman na natin. One eternity later. iPhone 11 Pro. Kuya, drone lang. Hala siya, wala ako ganon. Charurut, siyempre meron ako. Labas tayo guys at magpalipad. Guys, magpalipad na tayo, no? Gamit ko yung isang cellphone ko. Labas na tayo guys. So guys, magpalipad na ako, no? Hala guys, lumilipad guys. Hala siya guys. Hello guys. Paano to guys? Ito Maria. Hello guys. Bye-bye. Balikan niyo dito. It's Maria. Okay na siguro ito. Bukas na agad. So ayun guys, no, lumilipad pala yung drone. Akala ko lumalangoy. Diyos ko Maria. <laughs> Hindi ba sumasakit yung bagang mo sa ginagawa mo? <laughs> Mas okay pa ata yung isang babaeng gumagawa niyan eh. Yung ngipin niya parang si Bugs Bunny, tapos yung mukha niya parang si Sadness. Kaso color pink ang kanyang buhok. Ikaw kasi, ewan ko bakit napipikon ako sa iyo. Ah, kaya pala, ganyan mukha ng kapatid ko kapag nag-aaway kami, gumaganon ho. Diyos ko Maria. Guys, may kwento ako sa inyo, guys. Alam nyo ba guys na nasa lahi namin na maging matalino? Both doctor pa nga yung magulang ko eh. Ako, nung kabataan ko, nabunggo ako, ayun, dumugo, lumabas yung talino. So ngayon, may tuling-tuling ako sa ulo. Diyos ko Maria. Charurot!